Ang galing ano, ang galing niyang dancing.
Tita, sumasayaw ka pa ba? Paano?
Sumasayaw, dali-dali lang sumayaw. Moonwalk. Oh. Beat it, beat it, beat it. Oh. Ay, gusto mo naman yung ano, yung sayaw na nagbabrush ng katawan. Oh. <laughs> Sige. <laughs>
Nagbabrush siya ka. No?
Oo, oh, daig ka.
Daig pa, pakaiti pa ka.
Sa katawan.
Si Mama, mamaya maliligo, sasayawin niya eh.
Paano laking disco kasi si Tita Carmen.
<laughs> Natawa si nanay sa sayaw ko. <laughs>
Si nanay ko di lang inuubo yan eh, sasayaw din.
Tsaka si nanay umiinom.
Oo, oh, umiinom yan si
Inom ng
Umiinom na nalalak si
nanay.
alak.
nanay.
Eh, hayaan mo na yun.
Hindi niyo ba nakita yung picture?
Inom lang na. Eh, boy, maganda yun na. Ako, uminom ako ng alak. Abay, nararamdaman ko, lumalaki ako. Lumalaki ako, pagkain. Oo. Pati soft drink, juice.
Hindi ka pwede uminom, masama yun.
Oo. Hindi ako kumakain ngayon ng karne at isda. Mukhang ang karne at isda eh, may buhay. Ako hindi talaga ako kumakain ng karne at saka isda, lagi lang juice. At saka kape.
Kaya pala ka sexy mo.
Tumaba ako, no? Oh, diyan ka magtaka, bakit ako tumaba? Hindi ako kumakain ng ganun. Oh, at mag-ingat sa Ajinomoto. Langit yun. At saka yung iodized na asin.
Hindi ka na nag-a-Ajinomoto.
Oo, langit yun.
Hindi ka na
Hindi ako nag-Ajinomoto. Masama yun.
Dati kuya, inuulam niya yun.
Oo, at saka patis, no? Ngayon, toyo na lang. Kaya lang, mag-ingat din sa toyo. Meron din nakakaiba ng toyo. Ah, matoyo tayo.
Parang ang toyo.
<laughs> Nasa lahi ba, tita? Tita,
Lahi naman natin yun eh.
lahi natin yun.
Lahi natin. Matoyo.
<laughs> Lahi ba natin may toyo?
Tama ka, Jar.
<laughs>
Tita, mag-English ka nga dyan.
What kind of English? Oh, <laughs> the difficult English I doesn't know.
Perfect.
Those I know only. Yung alam ko lang na English. Yung iba hindi ko na alam. <laughs> Korea.
Mag-Korea ka nga, tita. <laughs> Ano ibig
<laughs>
Eh, Japanese, Japanese, Japanese.
sabihin nun? Japanese, Japanese.
Japanese. Ohayo, o genki. Anata kure.
Bisaya, Bisaya, Bisaya.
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 Buang kamay.
Talagang ang gwapa mo man, oy. Ay, gwapa ga tinuod.
Tinuod gwapa.
Ang pabay magandang ano. Tita, marunong ka mag-French?
Mag-Frenchie? Hindi.
Japan lang.
Oo. Alam ko lang, senyoreta, senyor. Bonita, bonito. <laughs> Buongiorno. <laughs> Sislabi. Ti amo, mi amore. <laughs> Xie. Huaini. Yun, Chinese yun. Xie, huaini.
Ano ibig sabihin nun?
Xie, thank you. Huaini, I love you. <laughs> Ti amo then, I love you. Mi amore, I love you. Sislabi, I love you. <laughs> Ibang language yun ng bansa. <laughs>
Sino yung kasama mo dun?
Sila mga kasama ko doon.
Kasama mo yung pamilya niya din?
Ha?
Kasama mo din mga pamilya niya?
Pamilya niya. Pamilya nila. Oo. Si kasawa ni Kuya Ram. Doon.
Ano yung pangalan ng asawa ni Kuya Ram?
Si Ate Jack.
Pati mga anak niya kasama mo din.
Ah, oo. Mga anak nila. Hindi ko alam kung anak nila yun. Kaya yan na alam mo naman yung mga yan. <laughs>
Ang dami ko kasing anak eh. Hindi nalilito na siya kung alin yung mga anak talaga.
Kilala mo silang lahat.
Ah, hindi. <laughs> Dahil ang dami nun.
Ang dami.
Kaya kung sinong bata doon eh, anak nila.
<laughs> Lahat ng bata doon, anak nila.
Oo.
Na-miss niyo ba si Tita Carmen niyo?
Oo naman po.
Nanay Carmen.
Kalaki nga po ng pinagbago niya.
Enjoy niyo lang yung moment. Diyan muna kayo. Mamaya na ako sisingit.
Sige.
Naku, si Detective. Oh, kumusta?
Ay, Detective, punta ka daw doon.
Talaga.
Hindi, yun na.
Yakapin mo, yakap.
Oh.
Yakapin mo.
Ay, naku, talaga kayo.
Mag-bless ka kay tita mo.
Kumusta na kayo? Naku, wala na akong pambunot.
Yes po.
<laughs> Pasensya na. Ay, ang ganda ng clip mo, oh. Bagay, <laughs> nakaganyan.
Inaalagaan mo to dati, di ba?
Hmm.
Sino yan?
Hindi, si mama, oh, si mama niya.
Ano yung pangalan na?
Minsan, kinakarga ko yan.
Pangalan niya?
<laughs> Ngayon, laki-laki na.
Ano yung pangalan niya?
Si
Sino ba yung...
Detective.
Sino?
Mac.
Si Matt.
Nay Carmen, sino po ba hindi niyo nabigyan?
Hindi ba?
Bob.
Ha?
Sino po hindi niyo nabigyan?
Ayun po.
Baka nalulungkot si Nanay Carmen, hindi niya
<laughs>
Isa ko.
naabutan eh.
Hindi, sige po. <laughs> Ay, sige po, nakakahiya.
Meron naman dito, Nay Carmen. Ilan po yung hindi niyo nabigyan? Hindi po. Ilan po yung...
Ay, kalaki na ko yun na nabigay.
Si Detective at saka si Ganda.
Thank you po. Oh.
Ito, nabigyan na kayo kanina?
Kuya.
Yan, dalawa lang ha. Pasensya na kayo, walang pera.
Sino pa yung
Pag may pera na.
hindi nabigyan?
<laughs>
Kayo, ito, yung isa.
Nabigyan na po ka. Nabigyan na din.
Okay.
Kuya, thank you.
Oo, pogi talaga ni
Thank you.
Wala yan.
Detective.
Gusto ni tita nyo kahit pa paano maabutan kayo lahat.
Ikaw, may pera ka pa.
Ah, oo. Oo.
Eh, kayo itong wala eh. Oh, pag may pera ako talaga, magbibigay ako. Ito naman. Ang dami kong utang sa inyo eh. Sa mama nyo. Oh, siyempre, kasama na kayo doon. Sa mga nalusaw ko ng tseke, mahilig ako mag-diving. Alam mo naman, nung dumating din ako, nakita niyo naman, maghapon ako nasa ilog. Naligo. Oh, naligo pa rin kayo sa ilog?
Ilog. Madumi na yung ilog.
Bakit? Kala ko naliligo kayo everyday.
Dati naliligo tayo, no? Malinaw pa yun.
Ako, mas gusto ko naliligo sa ilog. Talagang back style, front style, oh, diving style.
Hindi ka na nakakapag-swimming, ano?
<laughs>
Oh, kalambot ng kamay. Akin na yung kamay mo. Kalambot ng kamay mo, ano?
Mm.
Na lang kamay mo. Oh, tignan mo. Oh, mas maganda pa yung kamay mo sa akin.
Ay, lambot talaga ng kamay niya.
Yung kamay mo yung malambot.
Ay,
Tignan mo, oh, kalinis.
ay, yung atong cute. Ay,
Magkamukha tayo eh. Di ba?
Ay.
Maganda niya, ano?
Maganda yung anak ni Carmen, ah. Ano nga bunso mo, men? Lalaki, ano?
Babae. Ay,
Lalaki ang bunso mo.
oh, babae, ay lalaki. Mataba yun, taba-taba nun, puti-puti nun, parang pulbo. Pulbo, mestiza.
Hindi mo ba gusto makita yung mga anak mo, tita?
Aba, gusto siyempre, kaya lang hindi pwede pumunta dito sa Pilipinas, doon na lang sila.
Bakit?
Oo. Ah, maganda talaga doon na lang sila.
Ayaw mo sila makasama?
Ah, hindi doon. Dito kasi mahirap. Oh. Sa Japan na lang sila. Mahirap pag nagpunta dito yung mga yun.
Kawawa lang, ano.
Mapano pa sila. O kasalanan ko pa, di ba? Oh, mas maganda doon na lang sila.
May mga anak na yung mga anak mo. May mga apo ka na.
Wala pa naman siguro. Sana wag silang mag-asawa. Hindi ko pinangarap na mag-asawa sila. Dapat lang wag sila mag-asawa.
Sisira ni buhay nila.
Oo. Ayoko mag-asawa sila.
Buhay, huwag ka mag-aasawa.
Yung anim na yun, ayoko mag-asawa. Mas maganda ang walang asawa.
Kilala mo silang lahat.
Kaysa iiyak ka. Katulad niyan, magka-baby ka, wala kang mapakain, wala kang mapadede. Ay naku, iiyak ka ng iiyak. Oo, kaya ayokong pag-asawa yung anim kong anak na yun. Maranasan pa nila yung ganun eh, mahirap na.
May anak na yung anak niya. Yung asawa mo dati, asan na?
Ah, nandoon, siyempre.
Kain ka, ate.
Kasama niya yung mga anak mo.
Oo.
Men, kain ka.
May mga anak din yung asawa ko dito sa Pilipinas eh. Diyos, Ginoo. Pangilan ba akong asawa ng asawa ko? Pang-anim, pang-siyam.
Dami.
Oo.
Gusto mo ba, tita, kumain?
Sige.
Kumain ka?
Kumain na kayo.
Sabayan mo na kami.
Talaga ako kinakain ko lang kanin, toyo. Hindi ako kumakain talagang karne isda.
Ngayon ka lang kakain dito.
Never. Ay! Isda! Ay! Hindi ako pumatay sa'yo, ha? <laughs> Huwag kang magmumulto sa akin. Hindi ako pumatay sa'yo. Hindi ako namingwit.
Mama, hihimayin mo.
Hindi ako nagpasabog.
Mami, oh.
Ay, naku, hindi ako namalo sa'yo.
Kumain na. Makainom ko ng gamot.
Naku.
Kain kami.
Ayoko.
Bakit?
Sige kayo na lang.
Ayaw niya ng isda kasi siya pumatay.
Ano ito, bayabas? Hindi, bayabas pala,
Hindi bayabas yung sibuyas.
Hindi nga, sibuyas, kuha mo nga bayabas doon.
Ay, sibuyas ba?
Kuha mo nga ng bayabas din eh, oh, sa may ano. Mika, tawa ka ng tawa.
Meron talaga. Yung malambot, ah.
Yung malambot.
Oo.
Pipino, meron dito.
Wala akong ngipin, eh.
Hindi ka naman nalulungkot dun sa tinitiran mo pag nandun ka.
Sa?
Sa tinitiran mo.
Okay lang. Kaya lang gusto ko talaga rin umuwi dito.
Masaya naman doon.
Masaya naman po.
Pero namimiss mo rin kami.
Oo, namimiss ko siyempre. Kayo pa. Kita niyo naman. Tuwan-tuwa ako nung nakita kayo. Pa, no.
Yan yung dance, dance lang.
Pa-dance-dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga. Di ko type ang magpasabog. Type ko ay matulog. Kaya join na lang kayo. We have a good time. Ah!
Ang ganda mo talaga ngayon. No?
<laughs>
Tignan mo yung mukha mo sa salamin. Ang ganda-ganda mo, oh.
Talaga maganda talaga ako. Hi! Mukha akong bangkay.
Hoy!
Bangkay na nga. <laughs>
Hindi naman eh. Kaganda-ganda yan.
Hindi niyo ba alam ako ang yung galing sa sementeryo?
Kaya?
Lumabas ako sa kabaong. Sa kabaong ka na naman lumabas. <laughs> Umuwi ka na doon. Visit ka. <laughs> Bakit ba nandito kayo? Ito. Oh, gusto nilang dalihin. Sino? Si Carmen. <laughs>
Kinakausap mo yung sarili mo. <laughs>
Oo nga. Kinakausap ko ang sarili ko. O sige. Oo. Matuwa kayo. Dahil kinausap ko kayo.
Tanungin mo yung sarili mo, ba't ang ganda mo ngayon?
Bakit ang ganda ko ngayon? Talaga maganda ba ako? Sandali, ah. Hindi na ako maganda. Uy, Mr. Pogi, hindi ako maganda na ngayon, no. Gusto.
Ayan yung bayabas mo, yo.
Naku, mag-ingat ka sa aso.
Shoo, shoo.
Gusto kang dalihin ng...
Ay lang, hugasan lang. Mika,
Nahugasan ko na.
Gusto kang dalihin sa aso.
nahugasan. Tita, yo.
Dahil napagkamalang kang pinatay ang aso na pinulutan at kinain. Kinain ba? Check you.
Ayan, oh. Ay, ka.
Ay, salamin, yung salamin, yung salamin, yung salamin, yung salamin, ah. Ay, yung salamin, ah.
O, sa'yo nga.
Ay, wag sa akin, sa'yo na lang.
Suot mo. Suot mo nga.
Hindi,
Sa'yo lang bagay yan.
Hindi, suot mo.
hindi.
Hindi, kung bagay sa'yo, tingnan mo.
Hindi, sa'yo bagay, sa'yo bagay.
Kuya, nagmerienda na ba kayo?
Hindi, meron pa ako dun eh.
Hindi.
Sige na.
Merienda po.
Oh, sa'yo na yan.
Uy, si nanay kinuha pa yung salamin.
Maganda malinaw sa mata yan. Oo. Hindi ko makain yata. Mahirap, mahirap talaga.
Tatanggalin.
Eh, tinanggal yung Ay.
Tatanggalin.
Talaga mahirap no.
Magiging kuwan ka rin.
Ako po.
Talaga mahirap talaga. Kumain. Taingatan ng ngipin mo. Talagang nakakakagat. Madagay.
Miss na miss niyo po ba si Nanay Carmen?
Ako, miss na miss ko si nanay. Ah.
Hug mo nga si nanay.
Yung talagang tinabihan ko pang ganyan. Talagang matulog.
Hug daw po niyo, hug niyo.
Nanay, yakapin niyo daw si Tita Carmen.
Hug and kiss.
Si nanay pa, naku, lagi kami magkatabi matulog.
Nainggit kayo, no?
La, ang bait po ng anak niyo.
Siyempre, mayroon anak talagang mabait. May nag-alaga sa akin.
Si Carmela. At saka sino? Si Tenten.
Ay, wala ko wala. Si Carmela yan, nag-alaga sa akin. Mahal na mahal ako noon. Yun yata nagpapainom ng gamot sa akin eh.
Paano po si Nanay Carmen? Hindi ko kayo mahal?
Mahal ako niyan. Si Tintin pala, hindi ako mahal noon. Buisit yun eh.
Ah, si Tintin, buisit.
Ayan, bagay nga sa inyo. <laughs> Ang ganda na eh. Oo.
Sige, salamat.
Oo. Asan ang salamin? Oh, ayun. <laughs> Ay, maganda. Bagay sa inyo.
Pare salamin. <laughs> Galing din sa ito salamin ano.
Ah?
Are.
Opo. Ay, hindi. Sa kanila. Sa motorsiklo yata yan. Nasira siguro.
Welcome po.
Ay, Ate Med.
Ang sarap tignan. Pwedeng, ano po, kayong tatlo? Ako gusto ko laging ginagawa yan sa mga kapatid ko eh.
Nanay Carmen, yakap daw kay tatlo.
Ano po, hug, hug. Hug, hug. Mm. Okay, wait lang. Aalis na po kasi kami. Ano po yung message niyo muna kay Ate Carmen?
Lagi po siyang mag-iingat. Sana po hindi po siya magbago sa amin. Lagi po niya kami naaalala. Kahit madalang <laughs> po kami. Pwede po ba pumunta doon?
Opo naman.
Dumalaw?
Oo. Welcome na welcome po.
Sige, opo. Kasi po, nasa Bulacan po kasi ko po makalawa.
Saan ho kayo?
Sa ano po, sa San Miguel.
Ayun, wala pa. Dadaan lang ho kayo.
Sige po.
Malapit na pala sila rin.
Oh, malapit na. Plaridel po ba kayo?
San Ildefonso po. Malapit lang. Kayo po, ano pong gusto sasabihin niyo?
Hindi siya magkasakit. Gumaling na siya ng diretso. Makita niya na sana yung pamilya niya. Yun. Sana makapiling din namin na siya.
Hindi, sana sunduin na ako ng ano, welfare.
Makapiling na rin po namin siya.
Sayang din allowance ko dun, one bundles.
One bundle.
Mambando.
Oo.
Sayang nga.
Bibigay ko ang kalahati dito eh, paghati-hatian nyo.
Oh, sayang nga yun.
Oo. Ang kalahati eh, oh, kung saan mailalagay ang kalahati.
Iba ka talaga na.
Dahil dun eh, pang merienda.
Talaga yung ano sa'yo, yung ano mo talaga, yung makatulong.
Oh, gusto niya talaga kahit may pera siya, iyaano niya talaga.
Oo, ganun po yan.
Pag may naghanap sa akin, sabihin mo na lang andun kay Kuya Ram, ha? Kay welfare, dahil talaga doon ako dapat titira eh. Oh, dito sa Pilipinas. Dahil divorce ako sa asawa.
At tignan niyo, ay, wait lang
Alis na sila, Nay.
Nay.
po.
Tingnan mo, suot-suot ni salamin mo. Talagang, oh, type na type niya.
Hindi, bigay ko kay nanay. Alis na po kami. Oh, sige.
Salamat ha. Ingat kayo.
Oh.
La, ano na po kami ha? La, ingat po kayo.
Mm.
I love you po.
Salamat din sa inyo.
I love you po.
Sa inyong mga turo sa amin.
Si Lola.
Sige.
Opo. Love you, La.
I love you.
Kontrata.
Paano po? Alis na po kami.
Ingat kayo, ha.
No.
Yung kapatid ko. Thank you, ha. Thank you very much.
Welcome po.
Yeah.
Welcome. Ingatan niyo po yung nanay niyo, ha?
Eh, siyempre, nanay natin yan. Di ba?
No.
Dapat ingatan natin yan.
Tama.
Magulang natin yan.
Thank you po. Ingat po kayo. Sige po. Welcome, welcome.
Uwi na kami.
Oh.
Basta pag may naghanap sa akin ng welfare, sayang din yung allowance ko every monthly doon.
Hindi, wala po yun.
Isang bundles yun eh.
Sige po.
Yung kapatid, yung kapatid. Yung kapatid.
No.
Okay. Nay Carmen, ano pong pakiramdam?
Po. Po, masaya po.
Okay. Basta nagbago yung ano, kasi ang kinakatakot ko doon, kaya hindi ko maiwan si Nanay Carmen, yung bisyo. Tignan nyo, pagdating natin, dahil may sigarilyo doon, yung mga kapatid, eh, yun na. Nay Carmen, happy?
Happy,
Mahina. Happy, Nay Carmen?
happy day.
Okay. Thank you, kaTechRam, sa pagmamahal at suporta. Ingat po kayo lagi. Sabay-sabay tayo lahat. Mwah! Mwah, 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 mwah.